Uh, magandang araw po uli sa inyong lahat. Muli ay uh, andito po uli tayo sa ating display center, Firebird. Ito po, may bago na naman po tayong available unit na uh, pickup style, double cab. Medyo may kahabaan na ho ang body rin ito. Mag, uh, maganda rin po ang size niya. Talagang pangkargahan po. Medyo maluwag po sa loob at saka yung likod po niya is maganda po yung uh, space ng trunk niya. Marami po kayong mailalagay na mga produkto o anumang kargada na sasakay niyo dito sa owner type jeep na to. Ito po. Pure stainless po ito, pati flooring po, lahat. Harap, harap at likod po sa loob ng flooring is stainless po, tsaka yung body po niya, all stainless po. Ang makina po niya, ito po yung engine niya, Isuzu C two forty po yan na modelo, two forty na modelo po yan. New model po ng two forty. Yan po yung engine bay niya.
Isuzu C two forty po ang engine. Tapos ang gulong po niya, ito, malaki din po yung gulong niya. Talagang pang probinsya, pang rough road. Size fifteen po yung gulong niya na big tire. Nakamags na rin po siya. Ayan po. Yung lagayan po ng battery niya, dito po nakalagay sa may harap ng bumper. Kaya medyo maganda po yung space doon. Hindi na po nakadagdag ng space sa loob ng engine bay niya. Kaya ito po, nakaseparate po yung battery. Ayan, kung makikita nyo, may lock pa yung battery para safety po sa mga paparadahan nyo. Ayan. Po yung C two forty na modelo. All stainless po, double cab. Pickup style. Ito po tayo dito sa likod. Kita nyo yung space sa likod. Ayan po yung trunk niya. Kung mapapansin nyo, uh, yung, yung tube niya po dito sa may trunk niya is medyo mataas po yung ano, mounting. Kaya medyo marami-rami po kayong kargada na pwedeng pagpatong-patong dito. Suporta po yan kung mag, halimbawang marami kayong kargada. Baga mataas po yung pinakabarandilya niya. Ayan po yung flooring niya sa likod, stainless po yan. Then ayun po, yung tire holder po with uh, spare tire. Pang business po ito, patuloy na magagamit niyo po ito sa mga panghanap buhay. Tamang-tama po sa probinsya, kahit sa mga long drive po. Magandang maganda po itong makina na C two forty na lumang na new model. Ito po yung loob niya. Ayan, kung makikita niyo po, pure stainless flooring. Then ayun po, yung console box niya, naka-stainless na rin po yan. Then yung dashboard po, stainless na rin. Ayan po, yung console, stainless na rin. Ito po yung loob niya. Ayan po. Stainless din po ang flooring. Ayan, kung makikita niyo po, ayan po. Kulay green naman po ang color nito. Green. Ayan po yung loob niya. Sa pasahero sa likod. Ayan. Ah, ito na po yung ating isang unit na double cab pure stainless. Ah, C two forty.
Po. Mahaba po yan, kaya muli po patuloy kayo na mag-antabay at sumubaybay po sa amin. At eh, antayin po yung marami pa naming susunod na mga available display na ipakikita ko sa inyo. Maraming salamat po.